Nais mo bang malaman kung bakit ang mga investigasyon minsan ay tila mas nakatuon sa mga kalaban sa politika kaysa sa mga tunay na isyu? Halina't alamin kung bakit ang kamakailang investigasyon sa Senado na pinangunahan nina Imee Marcos, Bato dela Rosa at Bong Go ay hindi lang tungkol sa pananagutan kundi pati na rin sa partisanong politika. Kamzuijin lang, nasaksihan natin ang isang dramatikong pangyayari sa politika ng Pilipinas. Ang Senado, sa pamumuno ni Senadora Imee Marcos, ay nagsimulang magsagawa ng investigasyon sa Executive Branch, kabilang na ang mga miyembro ng Administrasyong Marcos. Subalit, isang kakaibang pangyayari ang tumukoy sa investigasyong ito, ang hindi pagdalo ng mga pangunahing opisyal mula sa Executive Department na tumangging dumaan sa investigasyon. Ang kanilang pag-absent na may kasamang pagtawag ng executive privilege ay nagdudulot ng seryosong tanong. Bakit nga ba kapag ang mga miyembro ng Senado tulad ni Bato dela Rosa ay tinatanong ng mahihirap na tanong, ay tumatanggi sila? Bakit hindi dumalo si Bato dela Rosa sa isang nakaraang investigasyon ng Kamara tungkol sa war on drugs? At ngayon, habang tinatalakay ng Senado ang isyu ng Administrasyong Duterte at ang kanilang mga hakbang, tila mas nakatuon sila sa pag-target sa mga politiko tulad ni Bongbong Marcos kaysa sa pagtutok sa mga tunay na isyu. Ang pagtanggi ng mga mataas na opisyal ng gobyerno na dumalo sa mga investigasyong ito ay nagdulot ng matinding pagsusuri. Hindi lang ito tungkol sa pagtatanggol ng Executive Department, kundi pati na rin ang paggamit ng parehong mga senador na nagtutulak ng mga investigasyong ito ng executive privilege upang makaiwas sa pagsagot sa mahihirap na tanong. Ang mas nakababahala pa ay ang investigasyong ito ay nangyayari sa isang panahong papalapit ang susunod na halalan. Marami ang nagtatanong kung ito ba talaga ay isang pagsusumikap upang matuklasan ang katotohanan o isa lamang itong pampulitikang taktika upang makakuha ng pabor mula sa mga botante. Sa pamamagitan ng pagbaling ng atensyon sa nakaraang administrasyon, partikular na ang pagtutok sa war on drugs ni Duterte at ang koneksyon ng pamilya Marcos, nagsisimula ng maging malinaw na ang layunin ay hindi ang katarungan, kundi ang pagpapalakas ng mga kampanyang pampulitika. Isang kilalang taktika tuwing panahon ng halalan, magdulot ng kontrobersya, targetin ang mga dating leader, at mag-akit ng suporta mula sa mga botanteng hindi nasisiyahan sa kasalukuyang gobyerno. At habang tumatakbo ang larong pampolitika, ang mga tunay na kalupitan ay napapabayaan.
Ang mga isyung tunay na nangangailangan ng pansin, tulad ng paglabag sa karapatang pantao, katiwalian, at mga paghihirap sa ekonomiya, ay isinasantabi. Ang focus ay naililipat mula sa mga problemang ito patungo sa pagkuha ng mga puntos sa politika. Sa ganitong klima, iniisip ng publiko, nakakamtan ba natin ang mga sagot na nararapat sa atin? O tayo ba'y ginagamit lamang ng mga piyesa sa isang mas malaking laro? Bago tayo magtapos, siguraduhin i-like ang video na ito, i-share ito sa inyong mga kaibigan, at mag-iwan ng komento sa ibaba tungkol sa inyong mga opinyon ukol sa isyong ito. Huwag kalimutang mag-subscribe sa Ang Kampanero para sa mas malalim na talakayan tungkol sa balitang Pilipino, kasalukuyang mga issue at kasaysayan. Nais naming magpasalamat sa lahat ng aming bagong subscribers at sa lahat ng nanood ng video na ito. Magpatuloy tayong magtanong sa mga layunin sa likod ng mga investigasyong ito. Ang Pilipinas ay nararapat na magkaroon ng isang gobyerno na nakatuon sa mga tunay na isyu, hindi lang sa mga rivalidad sa politika at mga kampanya sa halalan. Maraming salamat sa pagsama sa amin sa talakayang ito ngayon. Manatiling informed, manatiling mapagbantay.